Huwag kayong mag-alok muna sa akin yan kasi marami pa akong gata. Masa. Ay, oo. Laki ng talong nito, oh. Maambon na naman. Pit, paa ng manok. Maambon na naman tayo. Ayan. Ganito talaga siguro pag, ano, Petsa Uno. Umuulan. Yo, what's up? Good morning. Yan, panibagong araw, panibagong vlog. Ayan. Today is November 1. Ayun. Walang mga tao ngayon. Nasa sementeryo ngayon mga tao. Ayan, walang katao-tao. So, yan, for today's vlog. Bisita tayo sa palengke ulit. Parang titingnan natin kung maraming tao sa palengke. Dahil nasa busy yung mga ano natin, kababayan natin sa sementeryo. Titingnan natin kung marami nagbibili sa ating palengke. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga OFW. Maraming maraming salamat sa sumusuporta sa channel ko. So, yun. Diretso tayo. So, yan. Huwag na natin patagalin. At, yan, pupunta na tayo. Tara na.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Masag. Ayan. Pasok na tayo. So, yun. Nandito na tayo. Pasok tayo rito. Sa palengke. Ayan. Uy, umaambon-ambon. Natural lang daw yan pag mga pista ng mga patay. Ganun ba yon? Umaambon-ambon. Oy, di kayo pumunta sa ano?
Mamaya pa, pare.
Ah, mamaya pa.
Sa tatay ko mamaya ako pupunta, pero bago sa tatay ko, bukas na.
Bukas. Oh.
Parang hindi pa kasi yan sa Batangas.
Paranaque ako pupunta eh.
Oo. Ingat pare ha.
Okay. Thank you. May aso. Oh. Doggy, doggy! Bibili tayo ng tuyo. Ay, marami rin tao. Ay, marami tao pala. Namimili dito ngayon. You walk away. Sige, sige, ladi. Bibili tayo ng talong. Daming tao ah.
Talong. Dahil tao. Uy. Bili tayo ng talong. Huwag kayong mag-alok muna sa akin yan kasi marami pa akong gata.
Magpupulot.
Oo. Saka na. Pagsasabi naman, nagbibili naman ako ng gata dito eh. Huwag nyo nang alokin kasi marami-rami pa ito. Ha?
Gagataan mo yung tuyo?
Oo, oo. Yo, munggo, munggo, munggo.
Akala ko tuyo na kayo.
Oo. Huwag niyo ako subukan na magbili ng gata.
Matitikman sir yung gata.
<laughs>
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay, oo. Laki ng talong nito, oh.
Sana all.
Ah, hotdog niya!
Ganda.
Kana nag-hotdog eh!
Malaking talong.
Da, plastic.
Kasi ang iba may sekreto. Pag malalaking talong, ito eh. Ay, okay to.
150.
Wala tong ano.
Pag may ano yan, may sekreto yan pag malaki.
Oo, oh, ayan, sekreto ito pag malaki. Ganito pa naghawak lata yun.
Vlogger yan eh.
Talong.
Oh, magano ka dyan? Vlogger yan eh. Vlogger yan.
Talong. Saka kamatis. Magkano na ang dalawang kamatis?
120 lang bay.
O, pila na? O, 14.
14, 77.
Pila tanan?
91.
91. So, bibili tayo ng egg. Pulang egg. Pares dito sa talong. O, tilaw, kamatis. At bibili tayo ng pulang itlog para pares sa ating ulam.
Lagyan ng sumrapag.
Yes. Biyanin. Magkano ang pulang itlog na?
15 po.
15 isa. Kala ko 13.
Boss,
Pabili ng dalawang piraso. Itlog na pula.
34.
Ah. Kailan kayo pupunta sa ano? May sa sementeryo?
Ay sir, naka po sir eh.
Ay, malayo pala. Oo nga.
Opo.
Ay, oo.
Kaya ina-advance ko na po. Kailangan po maging ano, before.
Oo.
Dahil nga po nandito ang business ko, kaya kailangan po okay lang po ma-adjust niya, ma-advance niya.
Before, oo. Oo. Mahirap na yung ano. Ako mas
Naka ano na kayo, naka
malayo rin. Oo. Nakauwi, nung nakarang araw, nakauwi na ako papunta rito. Daming umuwi.
Yes, sir.
Traffic.
Sir, thank you po.
Sige, madam. Thank you. So, yun. Nakauwi na daw siya. Ulan.
Oh, bili na kayo ng kandila. Kandila, ang daming laki ng kandila. May mahaba, may maiksi na kandila. Oh, ha? Pag bumili kayo ng kandila, piliin yung mahabang kandila. Huwag kayo bibili ng maiksing kandila. Para matagal maubos. Sabihin na <laughs> yo, si Master Battery. Oh, anda. <laughs> Oh, tirada. Tirada. Nagbatin ako kay paring battery sa kumpare ko. Gwapo yan, oh. Oh. Gwapo pag walay lain.
Oh,
So yun, nakabila na tayo at uwi na. Talong lang muna tayo tsaka tuyo. Pwede na to. Ano naman ngayon eh. Tanang mga patay. Ando sa paano yung mga tao sa sementeryo. Ikaw nakapunta sa sementeryo, wala pa.
Ah,
Nagpunta sa sementeryo, wala pa.
ang
Ikaw? Eh, ako, punta sa Parañaque eh. May ginagawa pa ako eh.
marami pang tao yan. Bukas, konti na lang tao.
Oo nga, bukas. Kailangan makapunta rin ako. Pwede na magsindi.
Kasi pag ngayon, marami tao yan.
Sabi nila pwede daw din kahit sa bahay na lang magsindi ng kandila.
Oo, pwede naman eh.
Pwede naman, oh.
Oo, magtitirik na lang sa hagdan eh.
O kaya nga.
Pintuan lang eh.
Kulang yung sasakyan ngayon.
Saka yung sasakyan ngayon, kita mo, dalang.
Wala lang. Andun nga lahat. Oh,
Tsaka wala mang parkingan doon.
wala parking ano. Bukas pwede na to.
Bukas, maluwag-luwag yan.
Oo. Kaya bukas na lang tayo nito mag-ano. Sila lang muna, no?
Tirik muna na kandila.
Oo. Diyan na lang muna sa bahay.
May pinto.
Oo. Maluto muna tayo.
Pag ulam mo yan, gagawin to.
Talong, prito, tapos tuyo.
Ito. Sarap yung bagong isda, tsaka ano.
Oh, may oh. Oo, no. Hindi, kalamansi na lang, tsaka ano, sausawan nito.
Kalamansi, tsaka bagong isda.
Oo.
Kaya toyo kalamansi.
Oo nga. Tapos may itlog na pula. Yo, tuloy-tuloy tayo. At magluluto na tayo ng ulam natin. Marami pa rin tao sa palengke. At ayun, at ang dami ng ano, ang dami ng nagpuntahan ng sementeryo.
Ah, punta.
Ay, Pasko ko ha?
Anong Pasko ako?
Oh, malapit na.
Ako mukha.
Oy, malapit na ang Pasko, December. Pasko mo ha?
Ah.
Wala naman akong trabaho.
Ako malayo ako. Wala rin ako trabaho. Ang ano natin yan.
Wala akong trabaho? <laughs> Wala kang trabaho.
Wala.
Pero,
Saan kayo?
sino magpanalo?
Ah.
Baka pa, oh, hindi, sa kwan, dito sa
Dito sa San Roque? Si Kwan pa rin.
Doon.
Si Doc pa rin. Wala na pa, malakas yan eh. Noon pa, oo. Malakas yan.
Bata kami niya, kung hindi pa yan, hindi kami nakasal. Kaya ang mga babae diyan sa opisina, ayaw silang magawa sa television. Kaya kailangan dito kami magkagawa.
Ah.
Sabi ni President, dinala ko yan, dinala ko si Tera.
Oo.
Gawan niyo. Bago ako alis, pero parang bago ko na.
Ah.
Yan, botohan namin.
Oo. Oo, wala naman makakatalo dyan sa kanya kasi mahina naman ang ano niya.
Bakit?
Oo. Mabait si Doc.
Ako nga ni.
Oo.
Sige.
Okay. Bili na lang tayo ng ano. Tayo ng kahoy mamaya. Tutulog pa. Walang katao-tao yung ano, kalsada. Oh. Yan.